So, hi guys! So for today's vlogs, vlogs, vlogs daw ko, no? Ay, ano to siya guys, yung Wi-Fi mesh namin sa P L D T. So nag-upgrade ako no para mag Fast and Furious daw ko no siya. So ngayon lang to siya na-deliver. Today's, ano, na i-deliver siya today. So, we are going to check this one. So, tatlo to siya. Sa dalawa, tatlo. So, tatlo. So, ate, i-open muna natin siya guys kung ano ba ang ano nito. Laman sa loob. Let's go and open it. So, ayan na guys. I-unbox muna natin to siya kung ano to siya. Sa loob-loob niya. Ang garap ng pagkasil ng P L D T. So, hindi lang naman siya ganito, hindi ito. Ayan. Open na. Open na natin siya ng ganun. Oh. Oh, ganyan lang. Oh, wala na. Open na rin siya. Hmm, ganyan lang. Oh, tricks-tricks lang yung tali-tali niya daw kuno. Tricks-tricks lang. Oh, ganyan. Oh, open natin. So, isa-isa natin siyang kunin. Kasi itong dito. Ayan. Hmm. Kunin natin ito. Gunting na lang natin ito siya guys. Oh. Ayan. So, Mita, wag ka munang umarte dyan, Mita. So, ito na yung sa loob ng mesh. Ayan. So, ito tatlo. Tatlo siya. So, i-open natin ng tatlong box. Open na natin. Open tayo. So, wag natin ipakita kay Me, kay Meta yung gunting kasi masyado yan siyang sensitive. Takot yan siya maano, tuli. Charot. Ayan. Ah. So, tatlo to, tatlo. Ayan, tatlo. So, ano muna natin yan? Unboxing tayo ng P L D T mesh. Ayan. Kita pa yung mga kilikili natin. Itong, hindi kasi tayo sanay ng mag, mag unboxing ng ano, ng pasosyal. Charot. Pasosyal na unboxing. Yung pangmayaman na unboxing ba? Kasi meron kasing pangmayaman, pangmahirap. Ayan na. Ito na siya guys. Ayan. So, ito yung first na uwi. Ibuksan natin. Buksan natin ito siya. Yes. Ayan. So, open muna natin itong isa. Isang, isang ano. Ayan. Miss daw to eh. Miss, miss, miss daw to eh. So, ayan. Open, open, open up natin. So, So, huwag natin ipakita kay Meta yung ano, gunting kasi masyadong sensitive yan. Masyado yan siyang sensitive. Bilog-bilog. Bilog-bilog. Ouch! Baka masira ito na hindi ko nagamit. Patay na tayo. Ano ba yan? O, diba? Yung pag-unboxing sana na pangmayaman yung gusto ko kasi hindi naman ako mayaman. Dito lang tayo sa pangmahirap na pag-unboxing. Ayan na. Na-unbox na natin. Ito. Charot. Charot, charot. Charot, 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 charot. Ayan. Mm, bam. Ito na siya. Yan o. Oh. So, ano to? Ano tong box na to? Nakalagay dito. Ah, ano? Plug niya. Plug. Yung charger niya, charger. Charger niya. And then, ito yung, yan. Pink. Ito yung sinasabi nilang mesh daw kuno mesh. Yan. Oh. So, yan na. So, ito. Ito. Pink. Ayan. So, may wire siya no dito. So, kailangan siyang mayroong cable wire. So, wala man itong cable wire. Ito. So, paano to siya i-connect? Eh, ngayong, ang liit-liit lang nito. No? Paano to siya i-connect? So, may guide to dito kung paano siya i-connect natin. So, connect to siya. So, kasi mayroon siyang guide. So, ibaba muna natin tong dalawa, no? So, dito muna kayo mga dalawa. Para subukan natin tong una muna. Una muna natin. Subukan natin ito kung paano to siya i-install. Yan. Okay. Lagay lang natin dyan sa gilid. Sa mga kagilid-gilid, gilaran. Sa kagilid-giliran. So, dito natin ilalagay yung ating, ayan. So, maglalagay tayo nitong wire. Itong wire na ito. So, paano ang wire na ito, guys? I, ang liit lang nito, guys. Ang, ang iksi lang. So, paano to siya makonect? No? Paano to makonect, ha? Walang hiya kayo. O, ayan, o. So, ngayon, paano siya i-connect? Na ang liit lang nito. Este na yate na.
O, dyan. Yan siya. Ayan, na-connect na natin siya dito guys. So, ayan o, na-connect na natin. So, panoorin muna natin yung guides. So, i-check ko muna yung guides guys kung paano siya natin ma-connect. Dali lang. Before pala natin to magamit siya guys, kailangan pala natin to ng maramihang step by steps guys. So, hindi na ako magbibideo ng step by steps guys, no? Kasi marami namang naka-upload na guided, mga guides sa YouTube. So, pwede kayo manood doon kung paano i-install at paano i-connect itong wi- Wi-Fi mesh ng ano, Taplink ng P L D T. So, dineliver to dito sa akin. So, ngayon, masusubukan na naman itong ating pagka, ano nito, pagka wireless engineer nito, no? Kasi, kailangan natin siyang i-set up everything para sa ating connection. So, let's get started na para ano, matapos na natin. So, need kong gamitin yung aking phone. So, kaya hindi ako makapag-video. After ko na ma-set up to guys, so ipapakita ko sa inyo kung nag-workout ba siya. So, let's go and start to set up everything para malaman natin kung mag-work ba talaga siya. So, let's get it. So, ito para yung cord niya guys, no? Ito. So, isaksak natin siya dito. Dito sa, ano niya, dito sa gilid. Ayan, dalawa to. Dalawa yung saksakan niya. Ayan. So, itong sa gitna naman ay isaksak natin doon sa original na, original na router ng P L D T. So, saksak muna natin siya doon. Then, isaksak natin to sa kuryente naman, of course, para mag-andar siya. So, kung hindi natin yan isaksak, kaya hindi natin alam kung gana ba ito o wala. Kasi, hindi na. Ay, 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 ay. Oh. Oh. So, malaman natin. Ayan na, nag-green-green na siya guys. Ayan na. So, may kulay ano na siya. Kulay green na. Ayan, nagkulay green na. Thanks. So, ngayon, mag-download tayo ng T P-Link. I- I-download natin yung T P-Link muna. So, sandali para mag-download muna ako. So, that's it. Na-install ko na siya guys at na-connect ko na siya. Ito na siya. Ayan o. Oh. Na-connect ko na yung isa. So, ngayon, so sinubukan ko siya kung malakas ba. Malakas naman siya. Doon sa taas. Ewan ko lang mamayang gabi. Kasi malalaman natin to siya mamayang gabi kung talagang malakas talaga siya. So, the another two, the another two, ito, hindi ko pa siya na-connect. So, i, ano muna natin siya, itatabi muna natin siya, no? Huwag muna natin siyang gamitin yan. And then, all the things is, ano muna natin siya.
I-keep muna natin yung dalawa. Kasi mayroon akong pupuntahan. Mag, mayroon akong babayaran. So, magbayad tayo ng mga utang-utang. Charot. Mayroon akong babayaran insurance, guys. So, i-keep muna natin yung kanyang box. I-keep muna natin yung box. That's it. Okay. So, na. So, ayan. Okay. That's it for today's video. Ganyan siya. Ay, dagdag kuryente pala to, guys. So, ayan na guys. Ang pag-set up pala ng ating Deco Mesh, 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 ay kailangan nyo palang i-download yung T P-Link sa Play Store or App Store kung anong phone mayroon kayo, guys. Uh, available naman siya sa lahat ng, ng Android and saka sa Apple, no? So, ayan, pagkatapos, ilalagay ko na lang yung link ng, ng pwede nyong i, ano, i-guide. Uh, marami naman din sa YouTube, pwede din kayo mag-search na lang doon para mas mabilis kasi mahirap kasi yung kung ako pa ang mag, ano, mag, magbigay ng step by step or baka malito lang kayo, no? So, mabilis lang naman siyang matutunan. Mabilis lang din siya, uh, ma, ano, sa i-set up, hindi siya mahirap. So, kaya, ayan. Uh, thank you for watching. <laughs> Bye.